Isang uh, mapagpalang araw po sa lahat. Munting uh, paalala po sa lahat ng ating mga kababayan. Kung sakaling inabot ng baha, tubig baha ang inyong mga appliances, ref, aircon o anumang equipment machine, huwag po muna natin paandarin at uh, kailangan patuyuin mo muna natin kung kinakailangan i-dryer, i-dryer nyo po muna. Pwede po kayo mag-grounded or uh, sumabog ang mga electronic control o electrical supply ng inyong mga appliances o equipment machine. Kung alanganin po kayo sa inyong gagawin, mas mainam po na patingnan nyo sa mga certified technician or electrician para po maiwasan natin yung pagkasira tuluyan ng inyong mga equipment machine or mga appliances. Pag oh, sinaksak nyo ang inyong appliances, equipment or machine ay magagaya kayo rito sa ginagawa kong electronic board na sinaksak na basa. Yung mga equipment na may mga electronic board o electro electronic component, kailangan po buksan ang kanilang mga cover para ma-blower o ma-check muna natin kung walang damage sa mga pyesa. Sa mga nabasang electronic component, hindi ho basta-basta ang paglilinis. Kailangan po pa natin ng mga special na chemical or ultrasonic. Kamay na po talaga nasa nakakaalam o certified technician or certified uh, electronic uh, technician or, tech or sa mga authorized repair shop po niyo dalhin. Kung under warranty pa po ang inyong mga appliances o anumang e- equipment machine ay tawag niyo po sa mga dealer na kinuhanan nyo. Nang sa ganon sila na po ang mag-assist sa inyo sa mga repair na kailangan sa inyong mga equipment at machine. Mag-ingat din po sa pagtatawag ng technician kuno na pagkatapos ng gawa ay magiging sakit pa ng ulo nyo. Marami pong ganyan na nagkukunwaring technician, pagkatapos niyang gawin at mabayaran nyo, hindi nyo na mahagilap at ibablock pa kayo sa kanyang mga contact. Kung may mga kilala kayong company o mga technician na trusted nyo, itawag nyo na po at huwag magatubiling mag, uh, manghinayang ng inyong gagastusin sapagkat mas lalo po ang uh, malaking gastos pag nasira tuluyan ang inyong mga equipment or appliances. Kung sakaling wala po kayong panggastos o pambayad sa mga technician, i-blower nyo po muna ang mga electronic component na nasa inyong mga appliances o equipment machine. Huwag po muna natin paandarin. Antayin po muna natin na talagang tuyong-tuyo muna yung inyong mga component bago nyo paandarin. Muli, maraming salamat.